Na drawer or yung ilalim po ng lababo. Ito na po bali mga katisoy yung drawer. Yan. Ito po yung ating yung kinaka uh, tuloy-tuloy pa rin tayo mga katisoy sa paggagawa ng ating mga. So ayan, uh, magandang magandang umaga po mga katisoy at uh, sa ating mga viewers, at sa mga nanood po ng aking videos or uh, nag-like po ng aking uh, videos. Ayan, at sa mga nag-subscribe po at nag-follow po sa aking page, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At so ito mga katisoy yung update natin dito sa shop po. Ayan. At yung ating pong ginagawa na drawer or yung ilalim po ng lababo, ito na po bali mga katisoy yung ating uh, update ngayon. At ginagawa ko na po siya mga katisoy ngayon ng uh, kanyang la, ano, uh, pagkakabitan ng ating pinakang ano dun sa gilid po nung ating uh, drawer. Yan, ito po yung ating yung kinakabit po dito sa uh, gilid, uh, yung pagkahinihila po. At ito na po, uh, bali nakapaglagay na po tayo ng ano. So bali ang yari po nito mga katisoy ay ano po, uh, bali magkasama po yung uh, apat. Pero open lang po ito mga katisoy, magkakaroon po tayo dito ng division, yung harang niya para dun po sa uh, naka eskwala po rito sa ating uh, hamba. So ito po yung ating hamba na isa. Ayan. At nabuo ko na rin po siya mga katisoy. May ano din po ito mga katisoy, may uh, may pinakang harang din po yan mga katisoy, division dun po sa loob. At hindi pa rin natin nalalagyan ng uh, pinakang division niya. So ito po yung ating mga drawer, apat po siya. Meron po tayo na dalawa na, na tauban ng plato. At ito po yung isa. At meron po tayong tauban din ng uh, baso or tasa. At yung isa po nito ay open. Ayan. So yan po yung ating update mga katisoy ngayon. Araw, Monday po ngayon. So ayan. Uh, tuloy-tuloy pa rin tayo mga katisoy sa paggagawa ng ating mga project. Ayan. So bali may estimatein pa rin tayo mga katisoy sa guyam. At so ayan nga, at ari ginawa muna natin, inuna muna natin mga katisoy para uh, kahit paano ay mabuo natin. Kasi ito inumpisan ko lang po mga katisoy ay nung uh, Sabado po. Ayan. So ngayon ko naman ulit uh, itutuloy kasi meron pa tayong isang project mga katisoy. At uh, isang buong bahay po yun, uh, up and down. So nandyan na po yung materialis natin.
So bali ito na po mga katisoy yung ating materialis do sa ating sliding na uh, project dito po sa Kaikwit din lang po mga katisoy. So ayan, solid po yan mga katisoy, vertex po yan mga kapal, magandang klase. Uh, so siguro mamaya po natin puputulin na rin natin ito. Bali ano po ito mga katisoy, uh, anim na bintana na may fix po, may malaki, at uh, dalawang fix at saka isa pong pinto ng C R mga katisoy. So up and down po yung bahay pero medyo ano lang po siya mga katisoy, uh, hindi naman po siya gaanong malaki. At uh, so ayan, uh, tayo magpapatuloy mga katisoy mag uh, gawa ng ating ilalim po ng lababo. Unahin muna natin mga katisoy sila yung ano, unahin muna natin mga katisoy itong uh, ilalim ng lababo. Medyo natatambakan na rin tayo mga katisoy.
Sa paggagawa mga katisoy ng uh, ilalim po ng lababo or yung may drawer po, uh, may kanya-kanya po tayong uh, diskarte kung paano. May kanya-kanya tayo mga katisoy na diskarte pagdating sa uh, pagbubuo ng ilalim ng lababo, kung paano natin siya uh, gagawin at kung paano ang diskarte sa pagpasok ng ating drawer. Kasi po ito, ang uh, yari po kasi dito, buo na to po na ikakasong dun sa ilalim po ng lababo, at meron na rin po itong cover ang kwan, kasi kinuha ko na po yung sukat ng taas at yung haba ng sagad sa dulo po ng uh, pader ng ilalim po ng lababo na sinukat natin. Ito po ay actual ko ng sinukatan para hindi na tayo mister pang mag dun pa gumawa sa mismong bahay. Bali, ikakabit na lang natin ito mga katisoy, kakasong na lang natin, salpak lang ng salpak, tornilyo lang, tornilyo lang mga katisoy. Ganun lang po yung aking diskarte pagdating po sa lababo. Kasi na ako po, ayaw ko pong gumawa ng uh, dun, dun po magbubuo, dun pa magkakating ng mga uh, aluminum. Uh, ang akin po ay talagang buo na yung uh, ilalim po ng lababo at ikakasong na lang po sa, isasalpak na lang po sa ilalim po ng uh, lababo sa loob. At uh, yun, magtornilyo na lang po mga katisoy. Drill lang tayo ng drill pagdating doon. Hindi na po tayo mahihirapan na magputol pa or magtapal pa doon ng mga stuko. So nairamit na natin mga katisoy, at ang gagawin po naman natin ay uh, yung dito naman po sa cover sa likod po, para may kasong na lang po natin yung drawer natin. So ayun mga katisoy, at ating naputol na po yung ating panglikod, yung ating kwan dito sa likod, pinakantukod. At so ito na rin yung pangbalagbag natin. Nilagyan ko na mga katisoy din ng bracket yan. Uh, ilalim at itaas po mga katisoy. Yan. So naputulan ko na rin itong panggilid po niya, yung dito sa may side, para dun sa may pader dito sa likod. So ikakabit ko na siya mga katisoy.
So bali ito mga katisoy, napapansin nyo parang open pa siya. Uh, bali magsasapi pa tayo dito mga katisoy para doon sa ating uh, pinakang uh, cover dito sa gilid po niya, saka dito sa kabila. So kinakabit ko muna ito mga katisoy para madali na.
So ayan mga katisoy, at nalagyan pa na po natin ang kanyang uh, pinakang tubular dito sa likod po. At ito naman po ay papatungan pa natin po yan, yung ibabaw na yan. At ito nga po mga katisoy, uh, mayroon pa po ito dito sa gilid na ito. Mayroon pa po dito nakatapal na one by one, paikot. Ganun din po dito mga katisoy, paikot din po. Yan. At bale kaya hindi pa natin ito nilagyan mga katisoy, kasi dito tayo rerekta sa may ilalagay pa natin din ng cover sa may part na to. So ayan mga katisoy, at nalagyan na natin ng panlikod. At ikakabit muna natin yung mga uh, drawer na stainless po yun. Kakalagin ko muna.
Hindi na maintindihan. Kaya mga face mask pa naman, bobo. Wala pang pipigil. Sa kanya lang, cellphone ko. Tapos tapos na yung picture na nagbabantay lang. Wala naman kami nakita. Hanap ako ng tatay. Tatay ko, papasok na ako. Kunin ko na lang sa bahay. Kasi hindi ko naman siya mababa. Silence. Dito na ako.
Buti na pagbenta ko yung eighty ka.
Ay. Ano na? Sophie.
Kuya Tisoy, pag
So ayan mga katisoy, at tapos na natin siyang ikabit yan. So ito na mga katisoy yung kinalabasan, ayan. So may pinto siya dito. Bali pinaghiwalay natin ng pinto. Hindi na natin pinag-isa kasi kailangan natin maglagay dito ng division eh. Kaya ayan. So ito yung may ano mga katisoy, ito yung may uh, tauban ng plato, ayan, tsaka ng platito. So dalawa rin siya. So ayan, so bali magkakaroon tayo dito ng fix. Ito yung gitna na to, yung design niya mga katisoy. At ganun din dito sa gilid kasi yun naman yung uh, design na nandoon nung inabot natin mga katisoy. Ayan. So bali ito mga katisoy, hindi naman natin ito lalagyan kasi may ano naman na to, may sa ilalim naman ng lababo. Kaya ito naman may division naman dito mga katisoy na semento. So bali dito lang siguro tayo maglalagay ng pinakang division niya. Ayan, sa part na to. So ayan mga katisoy, tapos na natin siyang ikasa. At so ayan mga katisoy, at hanggang dito na lang muna yung ating uh, videos or yung ating uh, vlog. At so ayan, uh, update ko ulit ko kayo mga katisoy pagka ikakabit na natin yung mga ano niya, uh, pinto naman. So ari naman ay ilalim na mismo nung pinaghuhugasan nung kwan dito sa ibabaw. Kaya ito uh, plain lang siya, wala siyang hati. Bale magkakaroon lang siya ng hati, ayun, yung isa nating pang uh, pa-eskwala niya, yung nakatutok siya dito. Uh, so ayan mga katisoy, maraming maraming salamat po sa mga uh, nag-like and subscribe po ng aking YouTube channel, sa mga nanonood po, uh, sa mga uh, ka-reels yan, uh, papalo na rin po ng page ko po mga katisoy. At maraming maraming salamat po mga katisoy sa walang sawa pong panonood. So ayan, uh, thank you, thank you mga katisoy, at ingat po at God bless. Bye bye.